Naniniwala ka ba dun sa sinasakasabihang maliit man o malaki, it's a blessing para po sa ating lahat, lalo na magpapasko, di ba? Guys, punta na tayo dun sa susunod na pupuntahan natin. Kaya tara, pasok. Ay, eto, sakto. Nandito si Tita. Ayan, nandito si Tita. Tita, kumusta po?
Okay lang po.
Ah, pero bago lahat, Tita, bigyan ko muna yung mic ha. Konting interview lang kita.
Okay.
Ikaw nang bahala dyan, ilagay mo dyan. Ayan, Tita. Ah, ito po guys, ulit, ulitin ko po, ito po yung batch three na bibigyan po namin kasi sila po yung napili ko kasi alam ko naman na kabuhayan dito. Ah, kahit naman ako na, na-experience ko yung ganitong hirap. Pero bago lahat, Tita, nasaan po yung bahay nyo? O tara po, punta tayo sa bahay nyo para naman in case mo makita ko naman po yung bahay nyo. Ayan. Ah, dito po yung bahay nyo. Wow. Okay, okay. Ito po guys, ito po yung bahay nila tita guys. Pero hindi ko po siya tita, tita lang tawag ko kasi yung mga parang tito, tita ko yung mga <laughs> tao dito. Kaya ayan, ah, tita, hindi ko na kailangan pahabain yung question ko sa'yo. Naniniwala ka ba dun sa sinasakasabihang maliit man o malaki, it's a blessing para po sa ating lahat, lalo na magpapasko, di ba?
Oo naman, naniniwala ako na maliit o malaki ang matanggap mong blessing, magpasalamat tayo sa Panginoon.
Yes. At siyempre hindi lang sa Panginoon, kami maging isang instrumento lang kami, mga kasama ko dito, instrumento lang kami para gamitin ni Lord para mamigay sa mga tao na nangangailangan.
Oh, sa mga
At siyempre, pasalamatan ko yung mga sponsor. Siyempre, ikaw tita, anong trabaho mo ngayon?
sa ngayon, nag-extra ako nakikilabada, ganon.
Ayan. Ay, pero parang alam mo tita, yung, tra yung trabaho na yan is uh, marangal yan kasi wala ka namang ginagawa masama, hindi ka naman nagnanakaw.
Marangal. Oo naman. Wala akong inaapakan tao.
Yes, pati nanay ko na-experience yan. Ako din experience ko yan. Lahat, ala, hindi pala nagtatra, hindi pala nagtata, ano, naglalaba. Nagtatanim dati. Alam nila yung gorian tsaka ano yan. Pero kahit pa paano, meron kami magbibigay ng konting tulong sa'yo. At sana uh, pagdamutan mo sa Kapampangan, di ba? Pagdamutan kung ano yung atin, magpatulong salamat.
Magpasalamat tamo.
Okay, ito na po, ibibigay na natin. Ito po ang fifty mil. O, bigyan sa'yo yan, fifty mil.
Okay, thank you.
May ano po yan?
Ay, meron yata siyang dinosaur.
Ay, hindi, meron ano yan, mga fifty mil, fifty thousand, bahala.
Ah, ah, okay, <laughs> okay.
Pero tita, ayan tita, uh, ikaw nang bahala, anong masasabi mo sa kanila?
Okay. Okay, maraming salamat sa mga sponsor na ni Mister Edward Lacsina at please support and share the video.
Yes. At siyempre sa mga Team Zombie, kasi Team Zombie ako, kaya mga Team Zombie, maraming salamat at support.
Okay. Ah, sa, sa, ah, okay, sa mga Team Zombie.
Please, support nyo po yung aking page. Uh, at siyempre si tita, ayan, nagpapasalamat siya sa mga sponsor natin.
Sa lahat ng mga sponsor.
Yes. Ano ba yung gusto mo sabihin?
Thank you very much.
Wala ka na bang isa-shoutout sa mga anak mo o mga nang, kasi napapanood tayo buong mundo.
Okay, sa, shout out sa lahat ng mga nanonood ng mga binablog ni Sir Edward Lacsina at sa lahat ng mga sponsor at sa lahat ng mga taga-suporta niya, maraming maraming salamat din po.
Ayan. At uh, tita, wala, hindi ko na kailangan pahabaan tong uh, kwento na to kasi marami pa tayong tutulungan guys.
Okay.
Pero tita, maraming salamat at sana enjoy your Christmas or uh, New Year, okay?
Okay, thank you. Okay, thank you.
Taga dito lang naman tayo, di ba?
And Merry Christmas and a Happy New Year.
Yes. Ayan, salamat. Okay. Uh, punta tayo.